May malaki daw siyang pet, Sob. Gusto ko manghiram ng pet sa'yo para may pagmayabang ako sa kanya.
May... Eh, naku, natatakot kasi ako eh. Baka mamaya di mo ibalik eh.
Babalik ko na po yun, Sob.
O sige, ganito.
Yayabangan na lang.
Anong kitsune dyan?
Ito yung Titanic para mas maganda.
Ibibigay ko sa'yo pero mangako ka. Mangako ka.
Boss one fifty, promise ibabalik ko po.
Okay, sige. O, okay, okay. O, trade na. Send gift request. Ayan na. Ayan na!
Ututo ka! Bahala ka dyan!
Uy, king ina mo, ibalik mo yan. Uy.
Ututo ka dyan! Baka maglilib na ako. Bye-bye!
Uy! Na-scam ako. Okay, game. Five, four, three, two, one. Bang! Clifford Moralita, congratulations, may sharer badge ka, brother. Halika, pumasok ka na. Homies! Homies! Okay, asan ka na, boy? Homies! Asan ka na? Ito na ang iyong, ano, premyo. Guys, yung iba, labas muna.
Sob.
Sino ba yun? Hello? Hello? As Oy, congrats, homies! Congrats! Oy, ano ba yun? Sino ba to? Sino ka ba mamaya? Mamaya na kasi nakalive ako eh.
Hello, Sob. Niyayabangan ako ng classmate ko, Sob.
Guys, wait lang guys ha. Ma okay, sige, diyan ka lang, wait ka, diyan ka lang ha. Titignan muna natin kung ano yung mapapanalunan ng, nung nanalo ha, kasi nakalive ako. Okay, ano kaya mapapanalunan ni homies?
Nagtatawa rin ako, Sob.
Uy! Ah, dragon! Uy, mega dragonfly! Ah, dragonfly lang, okay? Ang dami kong ginagawa, guys. May nangungulit, nagbibigay tayo ng regalo. Pero bigyan na natin ng dragonfly yan. Bigyan na natin ng...
Nagtatawa rin ako, Sob.
Pinagtatawanan ka?
Opo.
O, tapos...
Meron daw siyang malaking pets.
Oh, oh, okay, congrats! Wait lang, naka-live kasi ako eh, ba't ka ba nangungulit? Mamaya, pwede bang mamaya na lang yan after live? Or, kailangan na ba? Kailangan na, kailangan na yan?
Opo, Sob. Hiramin ko lang sana, Sob, yung malaki mong pet.
Manghihiram ka na, hindi nga kita kilala eh. Sino ka ba?
Si Jaden, Sob.
Jaden, Jaden, wala akong maalalang Jaden. Jaden, Jaden. Asan ka ba? Wala, hindi, pumasok ka nga sa server ko, asan ka?
Sige po, Sob. Hiramin ko yung malaking pet mo, Sob.
Wait lang guys ha, may, may, may bata, may nangungulit na bata eh, Jaden. Wala man akong kilalang Jaden, wala rin akong kaibigan Jaden. Ang kaibigan ko, si Raydick. Oh, asan ka ba? Nandito ka ba? Asan ka ba?
Magjo-join na po, Sob.
Oh, sige, mag-join ka na. Tara, asan ka na? Asan ka na? Ano ba yun? Ano ba yun?
Ang yabang kasi ng classmate ko.
Mayabang yung classmate mo. Oh, anong niyabang sa'yo ng classmate mo?
Yung malaki daw siyang pets.
May malaki siyang pets. Oh, tapos,
Manghiram lang ako, Sob. Malaki. Parang pagyayabang ko sa kanya.
asan ka ba? Hindi ka, ano ba pangalan mo dito sa Roblox, sa Grow a Garden? Hindi nga kita makita eh.
Yung burnt, yung burnt.
Burnt, wala ka naman dito eh. Niloloko mo naman ako eh.
Ito na, Sob. Magjo-join na ako, Sob.
Ikaw tong, ikaw to, ikaw tong Burnt, yung sun, ito, ikaw to.
Opo, opo.
O, anong sabi? Niyayabangan ka ng classmate mo kasi
May malaki daw siyang pet, Sob. Gusto ko manghiram ng pet sa'yo para may pagmayabang ako sa kanya.
may, ah, Gusto mo manghiram ng pet kasi ipagyayabang mo lang din sa classmate mo.
Opo.
Ba't ka magyayabang kung wala ka namang malaking pet? E di, hayaan mo siya.
Inaasar po kasi ako sa hiramin ko muna yan, Sob. Babalik ko naman yan, Sob, eh.
Meron ako malaking ibang pet dito. Oh, pahiram ko sa'yo.
Ito na lang, Sob. Ito na lang, Sob. Para yung kitsune. Para mas maganda.
Wag naman yan! Mamaya hindi mo ibalik yan eh. Loko-loko ka pala eh. Hindi nga kita kilala eh.
Babalik, babalik ko yan, Sob.
Hindi naman kita kilala eh.
Babalik ko yan. Sakto, naglalaro pa yung classmate ko. Yayabangan ko yun, Sob, oh.
Hayaan mo na lang yung classmate mo. Hindi importante magkaroon ng pet. Ang importante mataas ang grade. Tama?
Babalik ko naman, Sob, eh.
Hindi. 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 Hindi nga kita kilala eh. Bakit?
Mayabang kasi yun, eh. Mahina daw ako, Sob. Sa Grow Garden.
Mahina ka sa Grow a Garden? Bakit may damage ba dito? Di ba?
Nakakasar na, Sob, eh. Lagi ako inaasar, eh.
Araw-araw kang inaasar.
Opo, Sob.
Sino pa mga nangaasar sa'yo?
Babalik ko naman yun.
Marami ba sila?
Opo, Sob.
Ganito na lang sabihin mo, magkaibigan na lang tayo. Tapos pasok sila sa garden ko, yayabangan ko sila. Oh.
Sob, ako na lang po manghiram, Sob.
Eh, ay naku, natatakot kasi ako eh. Baka mamaya di mo ibalik eh.
Babalik ko na po yun, Sob.
O sige, ganito.
Ibangan na lang.
Magpicture ka lang. Pagkatapos mong picturean, i-ano mo, ibalik mo agad.
Opo, Sob.
Mag-promise ka muna.
Promise.
Anong kitsune dyan? Etong Titanic?
Opo, Sob.
Puta ragis na yan, Titanic pag gusto. Hindi ba pwedeng mega na lang? Mega Titanic?
Ito yung Titanic para mas maganda.
Ik- mag-promise ka na ano ha, na hindi mo i-scamin.
Opo, Sob. Promise.
We!
Promise yan, Sob. Babalik ko po yan, Sob.
O sige, okay, ganito. Mag-picture ka, tapos pagkatapos mo mag-picture, isend mo sa classmate mo. Ipakita mo sa kanya na ikaw ang pinakamalaking mega kitsune sa lahat at ipagyabang mo na ang bili mo dyan ay thirty K. Okay ba yon?
Okay po, Sob.
Nga- Ngayon, magkakampi tayo ha.
Bigay mo na, Sob. Bigay mo na, Sob. Opo, Sob.
Tapos, wag mong papaalam sa kanya tong live stream para hindi niya malaman na hiniram mo lang. Okay?
Sige po, Sob. Opo, opo.
Tapos ngayon, pag kinabukasan, tinanong, o asa na yung mega kitsune mo? Sabihin mo na benta mo na. Ipambibili mo ng iPhone, di ba?
Binenta ko.
Tama?
Opo, Sob. Opo, opo.
Okay. O sige, ibibigay ko sa'yo pero mangako ka, mangako ka. Sabihin mo, Boss one fifty, promise, ibabalik ko po.
Okay, Sob. Boss one fifty, promise ibabalik ko po.
Okay, sige. Dito tayo, dito tayo. Halika dito, halika dito. Yan ang gusto ko. Ikaw ah, naniniwala ko sa kasabihan na mga bata ay hindi marunong magsinungaling. Halika dito, halika dito. Ito ah, ipapakita ko.
Teka po, Sob.
eighty point five kilograms. Ito, si Jaya. Kukunin ko, Mega Kitsune.
Opo, opo. Nag- Nag-disconnect ako, Sob.
O sige, aantayin kita. Nag-disconnect ka.
Sige po.
Ayan o, yung mga tao nagsasabi, wag boss, scam yan, wag boss, scam yan. O, ano ba talaga?
Hindi ako scammer. Hindi ako scammer. Babalik ko yan.
Ikaw, bata ka. Bata ka, pag ikaw nang scam ha, magagalit ako sa'yo kasi ba- bata pa lang, scammer ka na.
Promise na ako, Sob.
Ano yun? Paano pag lumaki ka na?
Hindi yan, Sob.
O, sige, bilisan mo, magpipicture lang tayo. Nasaan ka na? Ang tagal, ang tagal mo naman, no, namimigay pa ako.
Okay, um, ibabalik mo, mangako ka sa akin ha.
Babalik ko, Sob.
Tapos magpicture na tayo dito para ipakita mo sa classmate mo.
Pangako, Sob.
Uy, kaibigan niya si one fifty, eh di ba magaganda pet niyan? Ah!
Galing ah.
Tama!
Tama.
Tama!
Babalik ko po yan, Sob.
Okay, sige, halika dito. Mega Kitsune, di ba? Na Oo nga, ito, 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 ito.
Andito na ka, Sob. Opo, opo, yan, yan, yan.
Okay. Mangako ka sa akin ha. Ay, nako, anlang thirty thousand ang bili ko dito. twenty-five thousand, thirty thousand na presyo nito. Huwag mo akong i-scamin, boy.
Pangako po, Sob. Hindi po, Sob.
O mangako ka ulit, natatakot naman ako. Diyos mio, Marimar.
Sob, one fifty. Nangangako po ako ibabalik.
O, yan, good. Sige, sige, good. O, okay, okay. O, trade na. Send gift request. Ayan na. Ayan na!
At tara, Sob, picture muna, Sob, picture.
O, picture, picture. Okay. O, picture. Wait lang. Mag-picture tayo, mag-picture tayo.
Three, two, one.
Okay, picture tayo.
Ututo ka! Ututo ka! Bahala ka dyan! Ututo ka! Bahala ka dyan!
Uy, king ina mo, ibalik mo yan. Uy.
Ututo ka!
Uy.
Ututo ka!
Uy.
Ututo ka! Tatanda mo na, ututo ka pa!
Uy, gago to. Naka-live ka, uy. Hindi ka ba nahiya?
Bahala ka dyan! Ututo ka!
Uy, tarantado to. Uy, ibalik mo yan.
Bahala! Paldo!
Anong paldo pinagsasabi mo? Ibalik mo yan, uy. Gago to.
Bahala ka dyan, ututo ka! Ututo ka dyan, baka maglilib na ako. Bye-bye!
Uy! Hello! Uy! What the f... What the f... Oh shit! Uy! Guys, paano yun? Paano ba yung nare-report ba yun? Na ano ba yun? Oh my gosh! Oh my gosh, guys! No, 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 no! Hindi pwede, guys. What the f... What the f... Guys! Sa magulang po ng bata na yun na ang pangalan po ay Burnt, na ang pangalan po ay Jaden. Kung aabot man po yung video na to sa inyo, pasabi naman po sa anak ninyo na ibalik po yung pet. Hindi po biro na yung pera na ginastos ko po dun. Hindi po biro yun. Na-scam ako, guys. Na-scam ako.